Okay na guys, maglalaro naman tayo Herobrine. Ting, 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 ting. Oh, diwata pare. So, wait lang. Okay. Settings tayo punta. Um, survival. Ano? Pakita niyo yung part one guys. Ay, yung part one guys na nag-training na ako ng pana. Diba guys, magagaling na magpana. Kaya papanain natin yung skeleton yung tagad. Tata, tata. Panaan natin yung skeleton na yan. Saan na yun? Wala. Ito, ito na. Yung zombie dun, oh. Lang. Kasi pagkamay. Tara siya, yun oh, yun oh. Try natin panain kung maabot yung pana natin. Yung skeleton din, oh, merong skeleton. Diba, ang galing ko na talaga mampana. Natamaan siya, no. Ang galing ko talaga. Yun, oh, tamaan pa. Na. Ayun na. Okay. Try natin kung aabot to, no. Uy, wala naabot. Okay, so kalahati ng buhay ko. <gasps> Ang goal natin, isa lang yung buhay ko, isang buo lang. Heart ko, guys. May isang buo lang. May zombie dito. Meron pa siyang armor na gold, ah. Hmm, lang. Wait lang, okay. Ayun o siya. Pana. Headshot. Galing ko talaga. Nalaglag siya. Dito natin abangan. Yun na, yun, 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 yun. Yun na. Wait lang. Ay, wala kay go. Wala na tamaan. Hmm, pak. Wala na. Ayun na. No, ganda naman dito sa bahay ko. Ya. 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 Eh. Wa, natamaan ng witch. Uy, pumunta din pa talaga, oh. Tara, tara natin dito. Tayo natin baka pumunta dito. Papakita lang tayo. Siya, siya. Eh, punta dito. Bilisan mo. Punta dito. Bagal mo talaga, ha? Punta siya. Yun na, yun na, yun na, yun na. Namamato ka pa, ha? Yun na, namamato pa siya. Okay. Namamato ka pa. Oo, tama. Tama. Oh, boom. Isa pa. Hmm, tama. Ano, ha? Ayan siya. Ayan siya. Lang, lang. Zombie, oh. Zombie po. Tama natin yan. Boom! Sapul ka ngayon. Isa pa. Pa, wala pa na iko. Dalawa pala to, dalawa pala to. Hmm, tama. Ito naman ka na. Patay natin to. Ito pa, ito pa. Uy, namatay! Ang galing ko, ulit ko pati natamaan. Eh, wait lang. Baka sumabog ang bahay natin.
Lang. Hmm. Ano siya? Wala na wala. Hmm, namatay yung ano, manok. Patay siya siya. Ano? Kita niyo ba yun? Ayun yung secret room ko. Ayun, kita niyo yun. Ayun yung secret room ko. Uy, tamaan yung witch. Yan. Kung nakikita niyo yung buhay ko, isang buo lang yan buhay ko ah. Hindi nadadagdagan. Isa lang yan nilagay ko dyan. Uy! Oh, galing naman. Wait lang. Bro, pre ko, yun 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 nga. So, oh, oh, bro, kay ko. Wala, di na ako yata marunong pana. Wait lang. Tama. Oh, tama. Ang galing ko talaga. Sa pool. Sa ulo. Ta. Ya. Yun, namatay. Yun, no? Namatay na. Zombie pa dun. No, wait lang, may zombie pa. Wait lang, wait lang, wait lang. Punta natin dito. Punta natin yun sa pool. Ano ka ngayon? Ha? Boom! Sa pool na naman. Ito pa, meron pa talaga dito. Nakapunta-punta pa talaga dito sa akin, oh. Ikaw, ah, pupunta-punta ka ba? Mm, sa pool sa mata. Sa, mm, sa leeg. Mm, mm. Okay na, eh, na, nawala na yung zombie. Ay, laki, namatay ako. Namatay ako. La, ba't dito? Ha? Dito pa talaga sa may mm, ulo ni Herobrine at ano? Itong mouse yata to. Pinatay niya. Sa ganito. So, yun, wala na. Takbo ko, takbo, takbo, takbo. Takbo, takbo, tagal, takbo. Wala, may mga zombie. Patay. Lala, tagal. Nakabul ako. Ay, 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 naging zombie na rin. Wala na, naging zombie na rin siya. Ay, sino ba yan? Agay! Ang sakit. Uy, tagal, takbo. Uh, saan ako tataan? Tataan yung bahay ko, naliligaw niya yata ako. Yun, namatay na siya. Yun, namatay na. Yun na. Saan ba ako dadaan? Yun, saan ba ako dadaan? Di na nga pala ako naging kalahati yung buhay ko, dumami na. Wala. Asa na yung bahay ko? <gasps> Namatay. Wala na ako'y bahay. Asa yung bahay ko dyan? Guys, ayan na. Wait lang. Nawawala pa ako sa ano ko, bahay ko ah. Saan kaya yung bahay ko dito? Saan kaya yun? Lang. Hmm? Nawawala na ako sa bako. Mag-creative na lang ako mamaya. Okay, ayan na guys. Ayan na, wait lang. Nawawala pa ako sa ano ko ah. Bahay ko ah. Ano ba ako?
Saan ba ako? Wawala pa ako sa bahay ko. Naku po, nawala na naman ako sa bahay ko. Saan ba yung bahay ko dito? Nawawala na talaga ako. Saan ba ako pupunta? Kakasimula ko lang dito eh. Bagong world na naman to, magki-creative ako. Para, let's go na. Ayun o. Wait lang. Pipiw! La. Wait lang. Ba't? La, ang tagal. La, magki-creative ako. Creative. Yan, bli, bli. Please mo, please mo, baby. La, yan na, wait lang. Ayun na, wait lang. Ten, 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 yung village ah. Ayun, nakita ko na. Parang lalakis pa ako sa bahay ko ah. Ganda talaga ng bahay ko. Kaso, maliit-liit lang. No? Kung di pa nyo napanood yung number one guys, yung part one, panoodin nyo na. Ito guys, part two. Doon ako nagsasanay ng ano, alam nyo na, pana-pana, utsa, yung gano'n gano'n. Pana-pana. Kunin natin yan, syempre. Yan. Ating batang tutanan natin ilalagay. Yan na. Lang. Lang. Ating ilagay. Yan na. Uy, okay na, hindi na potion. Akyat tayo sa taas. Ay, wag na pala. Sino ako yung akyat? Lang. Ito. Ito, dito yung secret room ko guys eh. You know. Secret room. You know. Ang ganda no. Panis. Kung gusto nyo gayahin ang ano lang yan. Redstone at bangko at ano. Lever. Ayun lang yung kailangan nyo. At ano, putik. Blocks na damo. Ayun yung gagamitin nyo. Okay. Parang nalipong ako ah. Nalipong ako. Bye-bye.